Mr. President, parang galit yata ang Quadcom na hindi mo daw sinipot ang hearing. Inimbitahan ka ba nila sa hearing?
Bakit sila galit? Nandoon man ako.
No, yung sa Congress, sa Congress,
Quadcom, sa Congress.
Congress.
Sa Quadcom.
Congressman.
sa Quadcom.
Not sa Senate. Sa Quadcom na.
House of the Representatives. Hindi sa Senate, yung sa Quadcom.
Mga congressman, congressman.
Kasi inimbitahan ka daw through Attorney Delgra.
Galit sila.
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sinong galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante at saka yung si Dan Fernandez at saka si Paduano.
Sipain ko sila, sabihin mo. Putang ina. Pera nila. Wala na akong pera eh. Ba't pamasahe ako doon? I am living on my retirement pay. I never, kayo taga Davao kayo, lakin tayo, magkababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang.
At sinabi pang ipakuntim ka daw.
Sige daw.
Si Paduano nagsabi kaniha lang sa
Sino?
Paduano.
yung Congressman Paduano.
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
iwan ko kung taga saan yan. Kasi yung aktor na diyan, si Dan Fernandez, Abante at saka Paduano.
Nagpakulong sa lahat ng mga resource person. Kanya nag-contempt sa lahat.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Na mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako. Do not give me that shit. Sabihin mo sa kanila.
Totoo bang may impartiality na nakita mo ngayon, Mayor?
Wala man siguro, but alam mo, actually, wala, in fairness to the idiots, wala akong na-notice na pupunta ako ngayon. Sabihin mo nga sa hindot na yan.
Pero si Attorney Delgra, Mayor, nagbigay ng ano, parang reply sa summon or sa ano nagbigay ng Quadcom.
So what was his reply?
Kasi nalagay sa ano na si according to Attorney Delgra na yung ginawa mo sa Senado, pwede nilang kukunin kung gusto nila na imbitahan ka.
Ano mang sinabi ko? What is there to say or more to what I have said? Na sinabi ko naman lahat. Ano pa ba ang gusto ng mga gago?
May balita, Mayor, na ang ICC prosecutor sa dito na.
ICC?
Yes.
Ang kilala kong ICC is Immaculate Conception College. Putang ina. Sabihin mo, ikaw sabihin mo sa ICC, I'm addressing to the ICC. Pumunta kayo dito at bibitayin ko dyan sa Acacia.
Lo nila.
Ibang issue, Mayor.
Pwede daw magbigay ang Senate ng transcript ng statement mo doon sa ICC.
Yeah, statement mo sa Senate hearing.
If they will do that.
Well, it's up to them. I mean, are you posing a question or are you informing me that,
Yeah.
They're informing you that they are giving all the, ano, they will give the transcript daw to ICC.
Giving all the transcript.
It's a possibility.
well, go ahead. Be my guest.
Mr. President, if in case the Quadcom will,
Yes. Hindi na ako presidente. Rody Duterte.
Mayor, Mayor.
Rodrigo Duterte, if in case the Quadcom will invite you, bigyan ka nila ng pamasahe, are you still willing to be there to attend the Quadcom?
Oh, ayan.
Hindi ka takot?
May maganda bang member dyan sa Quadcom yan?
Bago lalaki.
Gusto to laki mo yun.
Bago lalaki.
Mayor, alam mo ba na merong isang drug lord na tumaya sa Pilipinas, hindi mo napatay, bumalik ngayon, tapos nag-file na naman ng Certificate of Candidacy, tatakbo naman ng mayor. Yan si Mabilog sa Iloilo. Nasa listahan mo yan na drug lord eh.
At saka si Kerwin.
Kaya sumibat sa Amerika.
Oh, tama.
Kerwin is
Ngayon, nagbalik
Kerwin yan.
si Mabilog. Nag-file na naman Certificate of Candidacy, tatakbo ng mayor sa... Pati si Kerwin Espinosa.
Kerwin is
Mga drug lords na ngayon.
Yeah, yes. Yung mga drug lord sa panahon mo.
Sige, kasi may panahon-panahon man na walang drug lords. Ngayon, panahon na ng drug lords. Hindi,
Totoo yun, panahon ngayon ng drug lord.
ako retired na. Ayaw ko nang gumalaw. Hindi na ako magpreparado, magipag-away. Hindi naman ako takot. But ayaw ko na kasi tapos na ang panahon na binigay ng Diyos sa akin. I was given the responsibility of a mayor, of being a prosecutor, mayor, president. Hindi, I cannot be the guardian of my people for all time.
Pero bakit meron pang gustong bumalik ka?
Ayaw ko na. Ayaw ko na rin pumatay. Kasi
Pati yung mga vlogger, oh, daming mga vlogger ngayon, gusto Duterte, may ibalik kasi
wala na ang kamay ko.
Balik naman siya talaga, siya may nag
Nagtigas na oh.
Ayaw niya, pero ang mga tao gusto siyang ibalik.
ayaw niya.
Ay, ayaw ko na.
Pero mga tao
Yun na.
Hindi ko na.
gusto, oh, yung mga vlogger ngayon, ang daming mga vlogger.
Sabi nga ako na I would again refer you to the Bible. There is always a time for everything.
I am to be born.
There is a time to be mayor, and a time to kill, and a time to be peaceful, and a time to be at peace with the world. Huwag na nila akong gawin, just don't fuck with me. Kasi kung kalkalin pa ako nila sa ginagawa ko na trabaho ko, ay putang ina, talagang babarilin kita, pero sabihin mo na hindi ko na trabaho eh. Huwag mo lang akong takot-takutin niya, sipain kita.
Isa lang tanong, Mayor. Bakit kinahamon mo na sila, "File ninyo ako ng kaso"? Bakit hindi kayo pinailan ng kaso? Bakit gusto nila doon lang sa hearing? Hanggang diyan lang.
Eh,
Hinamon mo naman na file niyo ako ng kaso. <clears throat> Bakit hindi ka pinailan ng kaso? Inamin naman ang pinatay mo yan.
Ayaw ko sa mabugok na yan.
Mayor, if in case you will be invited by Trump administration to be one of the consultants for drugs, will you accept that?
Anyway,
Ayaw ko na rin. <laughs> Kasi matanda na ako. Maging hambugiro na kasi ako. Marami naman diyang ex-drug lord. Yan.
Okay.
Anyway, final question ko ngayon. The issues against you in both the Senate and in the House is always focus on extrajudicial killing and Davao Death Squad. This started during the time when Leila de Lima was still chairman of the Commission on Human Rights in 2009 to be exact. How come, despite the fact that about 20 years had elapsed, hanggang ngayon, wala silang ebidensya na pinakita sa korte o sa publiko? In the allegation that dito sa Davao, halimbawa, there were 2,000 extrajudicial killing victims nga which was buried in the Laod Quarry.
Quarry. In Maa.
How come up to this time, they have not produced a single piece of evidence? Naging CHR, naging DOJ Secretary, naging Senador.
Justice Senador.
Hindi ko man, I'm not challenging Senator De Lima to come up with something. Eh, magyayabang na rin ako. Maybe because being a lawyer, mahirap talaga mag-build ng kaso. Parang bahay yan eh. Start a poste, yun. Tapos you get to the wall and then to the roof. Mahirap talaga lalo na kagaya ko na mayor. Eh, wala man akong naalaala na pinatay ko na nabanhaw, <laughs> na nag-resurrect.
Hindi biro. <laughs> Hindi. Ewan ko, because siguro baka naawa rin ng Panginoong Diyos na ayaw ako bigyan ng problema kasi sa tandaan at katandaan ko ngayon at this age, baka he might really want to spare me off. Gusto na lang ng Diyos siguro maligaya ako. Ganito na lang. For whatever there was, or ano ang nangyari o anong sinabi nila na ginawa ko. Kaya yung sa Dumoy, inubos ko talaga. I did it because I had to do it for my country.